Ang mga introverted empath ay kadalasang nahaharap sa mga natatanging hamon na maaaring hindi lubos na mauunawaan ng iba. Masyado silang sensitibo sa mga emosyon ng mga nakapaligid sa kanila na maaaring maging overwhelming lalo na sa mga social setting. Dahil malamang na sila ay mas nakalaan, maaari silang mahirapan na ipahayag ang kanilang mga damdamin o magtakda ng mga boundaries na nag-iiwan sa kanila ng emosyonal na pagkapagod pagkatapos ng mga pakikipag-ugnayan. Ang mga masisikip na kapaligiran o matinding emosyonal na mga sitwasyon ay maaaring maging partikular na nakaka-drain dahil sinisipsip ng mga ito ang enerhiya nila kaya nangangailangan sila ng pag-iisa para makapag-recharge. Ang pagbabalanse ng kanilang malalim na empatiya sa kanilang pangangailangan para sa personal na espasyo ay maaaring lumikha ng panloob na salungatan na ginagawang mahirap para sa kanila na makahanap ng emosyonal na balanse sa isang mundo na kadalasang nangangailangan ng extroversion. Narito ang mga problema na tanging introverted empath lang ang nakakaranas. Number 1. Negativity. Napakahalaga ng pananatiling positibo para sa isang introverted empath at umaabot din yon sa kung sino ang pipiliin nilang makasama. Hinahanap ng mga introverted empath ang mga taong may maraming positibong iaalok at hindi naaapektuhan ng mga maliliit na bagay. Bilang isang grupo ng mga tao na labis na naaapektuhan ng mga pinili nilang makasama, ang mga introverted empath ay maaaring magkaroon ng napakahirap na karanasan sa pakikitungo sa mga taong negatibo. Ang mga low-energy introverted empath ay maaaring mabigla sa mga taong may mataas na enerhiya at ganun din sa mga high-energy introverted empath na nade-drain sa paligid ng mga taong mababa ang enerhiya. Para sa marami, ang pagpapaligid sa ating sarili ng mga taong humahamon sa ating mga paniniwala o pananaw ay isang magandang bagay. Ngunit para sa mga introverted empath, kailangan itong gawin sa isang napaka-espesipikong paraan. Ang pagiging hinahamon o pakiramdam na ikaw ay hinuhusgahan para sa iyong disposisyon ay hindi magtatapos ng maayos para sa isang taong may sensitibong damdamin. Kaya ang pagpili sa kumpanyang kanilang pinapanatili ay isang malaking bagay. Kung tingin nila ay medyo mataas ang emosyon ng ibang tao sa ngayon, ang isang magandang solusyon para sa mga introverted empath ay tumingin sa ibang lugar. Ang mga introverted empath na nagsistruggle sa ibang mga tao ay kadalasang nakakahanap din ng companionship sa mga aso o iba pang mga pets at kadalasan ay nagiging malapit sila sa isa't isa. Number 2, therapist. Sa kabila ng pakiramdam na hindi pinapakinggan, kadalasan kinakayang pasanin ng mga introverted empath ang malaking pasanin pagdating sa mga problema ng kanilang mga kaibigan. Dahil alam ng mga empath kung gaano kahalaga sa isang tao ang makapaglabas ng sama ng loob. Dahil dito maaari silang ma-overload dahil nahihirapan silang humindi.
Habang ang kabutihan at pag-unawa ay talagang dalawang katangian ng isang introverted empath, hindi pa rin ito nangangahulugan na dapat silang maging isang therapist para sa kanilang mga kaibigan. Makakatulong ang mga boundaries, gayon din ang bukas at tapat na komunikasyon. Karaniwang hindi lubos na nauunawaan ng mga tao kung paano makakaapekto ang mga emosyon at stress sa isang introverted empath. Kaya maaari nilang hindi sinasadyang ma-burnout ang kanilang kaibigang introvert nang hindi nila nalalaman. Number 3, pagbubukas. Kapag ang isang introverted empath ay gumugol ng mahabang panahon sa ibang tao, madali silang na-overwhelm ng stress, pag-aalala at emosyon na nararamdaman ng kausap nila. Para sa karamihan sa atin, maaaring mahirap itago ang ating tunay na emosyon. Ngunit ang karamihan sa mga introverted empath ay madaling makita kung ano ang aktwal na nangyayari sa loob ng isang tao. Dahil dito ang mga relasyon at malapit na pagkakaibigan ay maaaring maging mahirap at hindi pa dun kasama ang mga karaniwang issue na kasama ng parehong mga sitwasyong yon. Ang mga introverted empath ay maaaring tila sila ay nasa paligid ng mga bagay dahil sa kung gaano kalakas ang kanilang reaksyon sa mga emosyon. At dahil dito, maaaring minsan ay nahihirapan silang lumapit o magbukas sa iba. Kung meron kang isang introverted empath na kaibigan, ang pasensya ang karaniwang pinakamahusay na solusyon. Number 4, pakialam. Lahat tayo ay may mga bagay na mahalaga sa atin, ngunit mahalaga din na maglaan ng ilang oras malayo mula sa panggigipit at kaseryosohan ng buhay. Ito ay para sa lahat ng mga tao, pati na rin sa kanilang mga layunin. At ang kakayahang ayusin ang mga bagay-bagay at makalayo, pisikal man o emosyonal, ay isang mahalagang kasanayan. Ang mga introverted empath ay maaaring magkaroon ng maraming problema sa paglayo sa iba. Kaya naman nahihirapan sila sa mga crowded na kapaligiran o mga lugar kung saan maraming nangyayari. Ang pag-iwas sa pagmamalasakit sa iba ay talagang isang pang-araw-araw na problema sa mga introverted empath. Isa ito sa kailangan nilang malaman kung nais nilang maiwasan ang pagkapagod at burnout. Number 5, sensation. Ang isang introverted empath ay hindi lamang sensitibo sa mga emosyon ng iba, dahil maaari rin silang magkaroon ng malakas na sensitivity sa mga tunog, amoy at iba pang mga sensasyon na maaaring makita ng iba na kapanapanabik. Halimbawa, ang pagpunta sa isang tindahan ng pabango sa mall ay maaaring maging overstimulating para sa ilan sa kanila, kapareho ng pagpunta sa mga concert o mga mataong lugar. Kung kaibigan ka ng isang introverted empath, maaaring pinakamahusay na ipaalam sa kanila kung ano ang magiging kalagayan ng kapaligiran bago sila isama. Dahil makakatulong ito na maiwasan ang isang hindi magandang sitwasyon para sa kanila. Sila at ang mga napakasensitibong tao ay madalas na nagsasapawan at hindi lang mga tao at ang kanilang mga damdamin ang kailangang paghandaan ng mga introverted empath.
Number 6, conflict. Bukod sa isang piling grupo ng mga tao, karamihan sa mga tao ay mas gugustuhin na iwasan ang mga hidwaan kung sila ay may choice. Pero pagdating naman sa mga introverted empath, madalas nilang dalhin ang mga bagay sa mas mataas na antas. Sa isang sitwasyon ng salungatan, kadalasang pipiliin ng mga introverted empath ang mas masamang resulta para sa kanilang sarili kung nangangahulugan ito ng pag-iwas sa hidwaan at lahat ng kaakibat nito. Hindi nila ito ginagawa dahil lamang sa kabutihan, kundi pati na rin sa takot na masaktan. Dahil sila ay likas sa sensitibo, alam nila na malamang na mas madaling saktan sila kaysa sa gusto nilang aminin. At kaya ang pag-iwas sa mga sitwasyon ay karaniwang ang pinakamahusay na paraan ng pagkilos. Ito ay talagang isa sa mga pinakamalaking problema sa introverted empath sa mga relasyon dahil minsan ay iniiwasan nilang humingi ng tulong o aminin na may issue. Dahil dito ang komunikasyon sa isang relasyon sa kanila ay lubhang mahalaga at maaari nitong panatilihin ang parehong partido malayo sa tensyon. Number 7, advice. Sa pangkalahatan, hindi palaging mahusay ang mga tao sa paglalagay ng kanilang sarili sa kalagayan ng iba. Lumilikha din ito ng isa sa mga pinakamalaking pakikibaka para sa mga introverted empath. Dahil natural nilang kinukuha ang tono ng mga tao sa kanilang paligid at naiintindihan nila ang kanilang pananaw o damdamin, pati na rin ang kanilang sarili. Kung ikaw ay isang introverted empath at pakiramdam mo ay hindi palaging pinapakinggan ang advice mo ng iyong mga kaibigan, maaaring mas naiintindihan mo ang sitwasyon kaysa sa iyong kaibigan. Ang pakiramdam na hindi tinatanggap ang advice ng iyong mga kaibigan kapag binibigyan mo sila ng payo ay maaaring nakakainis, kaya mas mabuting baguhin ang iyong diskarte. Ang mga introverted empath ay may posibilidad na subukan at kumonekta sa emosyonal, ngunit mas gusto ng maraming tao na talakayin ang mga praktikal na solusyon sa halip at harapin ang emotional fallout sa ibang pagkakataon. Number 8, pag-iisa. Sa maraming paraan, nakikita ng mga introverted empath ang mundo sa ibang liwanag kaysa sa iba sa atin. Bagamat yon ay isang magandang bagay sa maraming paraan, maaari rin itong iparamdam sa kanila na hindi talaga sila nauugnay sa mga hindi empath sa kanilang paligid. Ang pagiging isang introverted empath ay komplikado para sa kadahilanang ito at ang isang karaniwang reaksyon bilang resulta ay ihiwalay ang kanilang sarili sa iba. Ito ay isang comforting na reaksyon, ngunit sa huli dapat itong iwasan kung ang iyong layunin ay magkaroon ng mga bagong kaibigan. Ang pakikipag-ugnayan sa isang tao ay napakahalaga sa paglikha ng isang pagkakaibigan o relasyon, empath man o hindi, at maaaring mahirap para sa mga introverted empath na makamit ito. Ang mahalagang bagay ay mapagtanto na ang bawat isa ay naiiba at tulad mo, gusto lang nilang makahanap ng isang paraan upang kumonekta, kahit na ito ay sa isang kakaibang paraan.
Number 9, kalikasan. Ang mga tao ay mga panlipunang nilalang at para sa mga introverted empath, ito ay problema. Dahil sa hamon na dala nito sa ganitong uri ng mga tao, kaya maaaring mas gusto nilang lumayo sa mga bagay kaysa sa karaniwang tao. Karamihan sa mga tao ay nasisiyahan sa kalikasan, ngunit ang mga introverted empath ay mas nakakahanap ng ginhawa at kaligtasan mula dito. Ang pagpapahinga sa ingay at pakikisalamuha sa mga estranghero at pakikitungo sa mga nakaka-stress na sitwasyon ay isang mapang-akit na alok para sa kanila. At bilang resulta, karaniwang matatagpuan ang mga introverted empath sa kalikasan, namamasyal at nag-e-enjoy sa mga tanawin. Kung hindi naman yun posible, sila ay maaari ding makinabang mula sa paglalakad-lakad sa paligid ng kanilang komunidad o kahit na gumugol lamang ng ilang oras sa kanilang bakuran. At number 10, pahinga. Ang isa sa pinakamahirap na bagay tungkol sa pagiging isang introverted empath ay ang pakiramdam na kailangan nilang ibahagi ang kanilang regalo na pag-intindi sa mga emosyon ng ibang tao. Ang kanilang kakayahang tukuyin ang mga emosyon ng mga nakapaligid sa kanila ng halos agad-agad ay hindi palaging ang pinakamaginhawang kasanayan sa mga sitwasyon tulad ng sa trabaho o sa mga lugar na madalas nilang pinupuntahan. Pagdating sa mga lugar na dapat silang makipag-ugnayan sa araw-araw, maaaring kung minsan pinakamahusay na ipaalam sa mga tao kung bakit minsan ay maaari silang magmukhang overwhelmed o mawala saglit. Ang dahilan kung bakit sila ay madalas na nangangailangan ng mas maraming espasyo at personal na oras kaysa sa karaniwang tao ay halata. May mga pang-araw-araw na aksyon na nakakapagod sa kanila ng higit kaysa sa mga karaniwang tao. Kaya maaaring makatulong na ipaalam din ito sa mga katrabaho o mga kaibigan. Ang pagpapaalam sa mga taong malapit sa kanila o na kailangan makipag-ugnayan sa kanilang mga partikular na pangangailangan ay makakatulong sa iba na mas maunawaan kung bakit napakahalaga ng espasyo at gawing mas madali ang buhay nila. Para umunlad ang isang introverted empath sa isang kapaligiran sa lugar ng trabaho, kailangan muna nilang magpatupad ng matatag na pahinga mula sa iba. Ang pakiramdam na kailangang tumakas sa lahat ng oras habang walang nakakaalam kung bakit ay maaaring maging stressful. Kaya ang paghahanap ng mga solusyon na gumagana para sa mga introverted empath ay mahalaga. Shoutout sa mga nag-comment last upload na magaan ang buhay pagkasama mo ang isang introvert na tao. Shoutout kay Jen17 Lacuesta. Sabi niya, "Hello po, silent listener here. Boyfriend ko po is intro. Nung una, ang hirap ko kunin kung ano ang totoong ugali niya. Pinag-aaralan ko lahat. Sinearch ko lahat kung paano ko ba siya i-approach. Hanggang sa napanood ko po tong mga vids mo, sir. Ngayon naiintindihan ko na kung ano at paano ko ba kakausapin. Dati kasi lagi kami nag-aaway kasi hindi siya nagsasalita. Hindi ko makuha kung ano ba ang gusto niya. Akala ko nga wala siyang nararamdaman sa akin. Deep inside, meron pala. Alam ko pilit din siyang ma-meet family ko dahil nahihiya siya kasi wala ako. Pero pumunta pa din siya just for me. Nagustuhan din siya ng family ko and kahit ganun siya, love na din ng fam ko ang my half ko. Thank you sir, lahat kinukuha ko dito. Inaaral ko lahat. Shoutout na lang po sir. God bless po."
At shoutout din kay Conrad Kalingo, Introvert Cat, Marie Delight Worker, Ladislao Ablaza, Dakoy Koy Mix Trip, at kay Malia Momena Bantas. Sana lahat kayo ay nasa maayos na kalagayan. Kung gusto niyo din ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Bilang isang introverted empath, nagtataglay ka ng kakaibang sensitivity sa mga emosyon ng mga nasa paligid mo. Madalas na nakakakuha ng mga damdamin na maaaring makaligtaan ng iba o hindi maramdaman sa parehong lalim. Ang mas mataas na emosyonal na kamalayan na ito ay maaaring gawing mas komplikado ang pag-nanavigate sa pang-araw-araw na buhay. Bagamat maraming tao ang nakikipagpunyagi sa kanilang sariling mga damdamin, bilang isang introverted na empath, hindi mo lamang pinamamahalaan ang iyong sariling mga damdamin, kundi pati na rin ang emosyonal na enerhiya na iyong hinihigop mula sa iba. Ito ay maaaring humantong sa emosyonal na bigat na ginagawang mas mahirap na iproseso at ayusin ang patuloy na pagdagsa ng mga panlabas na emosyon, lalo na kapag pinagsama sa likas na hilig sa pag-iisa at pagmumuni-muni na tipikal sa mga taong introvert. Ang pagbabalanse ng emotional intensity sa iyong pangangailangan para sa personal na espasyo ay maaaring lumikha ng isang tuloy-tuloy na panloob na pakikibaka na maaaring hindi lubos na maunawaan ng karamihan. Alam mo ba na walang katulad ang pakiramdam ng kasiyahan sa paligid ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.